Pinky, malaki ang naitalang pagbagal sa paglago ng ekonomiya ngayong simula ng taon at dismayado ang mga opisyal na hindi nila naabot ang inaasam nila para sa bansa. Ang gross domestic product ay lumago ng 6.4% ngayong first quarter ng 2017, mas mabagal sa 6.9% nung nakaraang taon at sa 7% na target ng mga economic managers. Bagsak ang lahat ng sektor ng ekonomiya mula agrikultura, industriya at serbisyo. Mas maliit din ang inilabas na pera ng mga pamilya at ng gobyerno. Kahit naman bumagsak ang GDP, sabi ng National Economic and Development Authority na mas na maganda pa rin ang GDP ng bansa sa buong Asia at pangalawa lamang ang GDP ng Pilipinas sa China. Pinky?
Claire, may reaksyon ba ang pinuno ng NEDA dun sa pagtanggi nga ng gobyerno sa ayuda mula sa EU?
Pinky, hindi masyadong klaro ang nangyari dito dahil nung simula, si NEDA Director General Ernesto Pernia ay umaasa pa na hindi daw matutuloy ang desisyong ito ng Malacanang na hindi tumanggap ng foreign aid mula sa European Union. Sabi pa niya, mukhang naudyok lamang ang Pangulong Duterte dahil sa patuloy na kritisismo ng EU sa human rights record ng bansa. Pakinggan natin ang sabi niya.
We have to parse this carefully because our president has a style of doing something and then taking it back later. And it's some kind of a tactic. I would not take it as a policy. I think it is more a reaction to the criticisms. He's very sensitive and he usually takes it back later on.
Yan ang una niyang sinabi dito sa briefing ng NEDA. Pero nung nalaman niya mula sa mga media na kinumpirma na nga ng Malacanang at ng European Union ang desisyong ito, mukhang nagulat nga siya na natuloy ang desisyon. Sabi niya, hindi daw ito nakonsulta, hindi daw kinonsulta ng Malacanang ang economic team at sa kanyang personal na opinion ay hindi daw niya susuportahan ito dahil mas maganda kung ang Pilipinas ay mas maraming mapagkukuhanan ng grant o ng pera para sa mga proyekto. Pinky?